Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na. Uh, on his first day as uh, ombudsman, <laughs> uh, kasi he just took his oath uh, this morning, uh, pinapaiyak na at uh, ni uh, ni Ombudsman uh, uh, Boying Remulla ang uh, ang kampo nila former President Rodrigo Roa Duterte at uh, Sara Duterte at especially Senator Bong Go sa pag-anunsyo niya na i-re-reviewin nila or babalikan nila yung kaso ng eleven billion, ha, eleven uh, uh, point five billion na uh, Pharmally Pharmaceutical Corporation scam, ha? Uh, yung eleven point five billion na yan with inflation, siguro by now ang uh, ang halaga niyan ay uh, kung twenty twenty nangyari ito, ba siguro ang halaga diyan ngayon mga twenty to twenty-five billion na dahil sa inflation. So uh, this is very serious at uh, considering the fact na ginawa nila itong pagnanakaw uh, sa gitna ng uh, ng isang uh, kwanta, uh, pandemic, ha? Hindi lang local pandemic kundi world pandemic. Kaya this is uh, uh, the cri- a crime of the highest order, ha? Worst crime in in history ito na dito lang ata sa bansa natin, pati uh, habang yung ibang bansa nagsama-sama sila, yung, yung mga tao sa gobyerno, ha, sa New Zealand at ibang parte ng uh, ng mundo, hindi tumanggap ng sweldo yung mga government officials para magtulungan lang sa mga big, para in, ma, makisimpatiya at pangtulong sa laban ng gobyerno nila sa sa pa- COVID pandemic. Pero dito iba. Iba ginawa yung mga Duterte boys. Ha? Pinakitaan nila ang pandemic. So ganun kalala, ha? Ganun kagaling, ganun kagarapal yung mga Duterte boys. At siyempre, uh, back, the way na uh, uh, nilabanan ni Duterte yung uh, yung hi, mga ginawang hearing ng Blue Ribbon Committee ni Dick Gordon ay uh, ma, naka, mahalata mo talaga na may stake, may pinoproteksyonan si Duterte dyan. So, posible, kumita rin siya dyan. Ha? Kumita, uh, considering na ka-company yan, ang tunay na may-ari dyan, uh, front lang yung mga Indian, ang tunay na may-ari dyan ay ito talaga si Michael Yang na ginawang presidential advisor uh, ni uh, former President Duterte. So isa pa ito sa mga marami-rami nilang racket nung uh, time ni President Duterte. At uh, ngayon, sinabi ni, ni uh, sa first press con niya, sinabi ni Boying Remulla na iimbestigahan nila ito. Yan ang masakit dyan, ha? Yan ang masakit dyan, iimbestigahan nila ito. Ha? So, iyak na naman yung mga D D S nito. Sasabihin na naman nila na, na sinisingle out sila. Ha? Sasabihin naman nila na kawawa sila. Ha? Magpakawawa effect na naman sila. Ha? So, uh, samantala, hindi naman tayo kumita sa eleven uh, billion na yan. Sila lang kumita dyan. Ngayon, sasabihin na naman nila, kawawa sila. Ah, pinepersonal sila. <laughs> Siyempre, ganyan na naman ang, uh, ang script nila eh. Ha? Uh, ano ba talaga kung di, i, kung nakalimutan nyo na, itong Pharmally scam ay ito yung scam carried out by the Duterte boys. Ha? Um, nung at the height of the pandemic in twenty twenty, ha? At uh, biglang sumulpot itong Pharmally Pharmaceutical Corporation uh, with only a capital of uh, six hundred twenty-five thousand, pero nakakuha ng project ng kontrata na worth eleven point five billion. Ha? At uh, at uh, uh, ang uh, nung inimbestigahan na ito ng Blue Ribbon Committee under Dick Gordon, yan, lumabas na <laughs> ala, mga Duterte boys involved dito, kasama na yung uh, si Michael Yang at yung uh, yung boy genius daw ni Duterte na dati pa nila bata sa Davao at uh, ginamit rin nila sa fifteen billion fifteen billion na na uh, frigate, ha, mga Navy ship scam na kinasuhan na rin ni uh, ni former uh, Senator uh, Antonio Trillanes uh, uh, laban kay uh, Christopher Lloyd Lao. Ito yung ginawa nilang uh, operator nila sa mga katiwalian. Christopher Lloyd Lao na na-involved na sa fifteen billion uh, anomalous anomalous uh, ship ship computer program. Siguro sinasabotahe nila yung Philippine Navy para hindi pwede habulin yung mga Chinese ships. And then uh, nasangkot rin ito sa five point six billion overpriced computer scam kung saan yung computer na na uh, twenty thousand, twenty-five thousand halaga, ginawa seventy-five thousand, at ang supplier dyan ay yung SunWest Construction Company. Isipin nyo, ha? Sa dami-dami ng computer company sa Pilipinas, ang nanalo yung SunWest ni Zaldy Co. Noon pa si Zaldy Co, batang Duterte talaga. Ha, batang Duterte na talaga. Ha? So, nanalo si Zaldy Co at isa involved na naman doon si Christopher Lloyd Lao. At dito rin sa Pharmally, involved rin si Christopher Lloyd Lao na bata talaga, boy genius pa nga tawag dito eh. Bata talaga ni Bong Go. Pero nakakatuwa, nakakatuwa, nung pinailanan ng kaso, yung magaling nila na ombudsman, yung magaling nila na ombudsman na si uh, pinakakurap at pinakapalpak na ombudsman sa history ng Office of the Ombudsman na si Samuel Martires, nung kinasuhan na ay yung mga, yung mga involved sa, sa computer scam, aba, si Christopher Lloyd Lao lang at saka D O H and, uh, and D B M officials ang kinasuhan. Hindi kasama si, si Bong Go at hindi kasama si President Duterte at hindi rin kasama si Michael Yang. At ito pa, hindi lang hindi lang nas, na isalba, na itsapuera nila sa sa pa, sa katiwalian si Bong Go, si Duterte, na very pro, be, halos inaaway na si Dick Gordon sa sa pinagbawalan yung mga yung mga cabinet members niya to attend the Blue Ribbon hearing. Kung hindi, ah, itong si Martires, kahit ang halaga involved ay uh, eleven point five billion, ha? four billion dito yung P P E, P P E lang, yung mga gamit ng mga yung mga heroes natin noon. Mantakin nyo ang kinasuhan, kaso lang ng katiwalian, Hindi plunder. Eh samantala, ang threshold ng plunder ay fifty million lang, plunder na. Pero hindi pinailan ng plunder. At hindi rin kasama si Christopher Lloyd Lao. Ano, kasama si Christopher Lloyd Lao, pero hindi kasama si Zaldy Co. Kumbaga, meron nabili na computer, meron overprice, pero hindi isinama yung supplier ng computer, si Zaldy Co. So baka dito sa pag-iimbestiga ni Boying Remulla, isasama na si Duterte, isasama na si Bong Go, at isasama na si Zaldy Co. Ha? Si, so nakikita nyo, grabe. Grabe yung mga katiwalian. So lagot na kayo. Pwera na bubuhay ni, uh, ni new, newly uh, installed uh, uh, Ombudsman uh, Remulla, uh, puwera yung halungkatin niya, bubuklatin niya itong kaso ni Sara Duterte the relating to her uh, confidential funds. Bubuklatin rin niya, i-review niya, at baka magpa-file siya ng supplemental affidavit. Ha? Laban dito kay Bong Go, kay Duterte, Michael Yang at Zaldy Co. So, panoorin natin ito. At uh, syempre, iyak na dito. Sasabihin na naman nila, ha? Iniipit sila. Ha? Sila pa ang kumita, ngayon sila pa ang kawawa. Ha? <laughs> Ha? Sila pa ang kawawa. Dali ha. Ah, panoorin natin ito. Ah, itong interview. And thank you A B S C B N for this video. Pero di bale na. I- audio na lang, audio na lang. Mahirap na. Ma-copyright. Audio na lang, audio. Ha? Anyway, alam niyo naman yung boses ni Remulla.
Baka lahat mapasuot sa akin ng mic.
Kaya nga, sir, eh, wala na ata kaming masasaksakan.
Hindi, akin, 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 akin. Alvin naman, Alvin naman.
Sir, nakakahiya, wag na.
Hindi, hindi, ako na bahala.
Sandali. Nawala yung... Ano ba yan? Sandali.
Simple lang ang gagawin.
<laughs> Advertisement. Sandali ha. Sandali. Pakinggan natin to. Ayan.
Congratulations, Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sir, ano po yung unang-una natin gagawin pagpasok po bilang Ombudsman ng Pilipinas?
Siyempre, kinakailangan tingnan natin yung mga pending na kaso. At uh, alamin natin kung yung aging ng kaso, kung paano umaandar sa opisina para maglalagay tayo ng mga patakaran para maging mabilis ang takbo ng lahat.
Sir, any specific case na gusto niyo pong unahin na medyo malaki?
Da, ang, ang unahin ko, itong pinaka, ito, I think, nangyari sa D P W H. I think that we have to concentrate on that, uh, do case build-up, and uh, make sure that a very well-prepared case or cases are filed before the Sandiganbayan and the R T Cs, whichever the case may be.
Sir, uh, ipina, i-nire-request po ni Senator Gordon na buksan niyo po ulit, silipin niyo raw po ulit yung issue po ng Pharmally.
Sisilipin natin yan kasi nga parang nalimutan na eh, na, na iba sa limot, pero hindi dapat uh, ma- makalimutan talaga itong mga ganitong kaso. Kasi alam natin, mabigat ang alingaw-ngaw at marami, marami nagsasabi na may nangyari nga masama doon, may, may naging pagdinig ang Senado, ngunit hindi na umandar mula doon. Kaya kailangan bisitahin natin.
So tingnan nyo, ang laki ng kasalanan ni Samuel Martires. Hindi na niya isinama si Bong Go, hindi na niya isinama si si Duterte sa kaso, hindi na niya isina pwede na kasi isinama si Duterte sa kaso kasi pinailan niya ito, ha, nung uh, nung hindi na presidente si Duterte at hindi na isinama si uh, si si Zaldy Co na supplier ng ng uh, ng uh, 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 or sa ibang kaso pala yun sa sa kwan sa DepEd case, pero dito hindi hindi sinama si si uh, Michael Yang, ha, at especially si Bong Go na talagang uh, ang uh, maraming maraming sinasab witness sinabi na uh, it may go all all the way up. Kumbaga si Bong Go talaga ang kumukumpas dito kay uh, Christopher Lloyd Lao. So hindi na nga naisama yan, na downgrade pa yung case from plunder to graft lang. At tinulugan pa. Graft na lang nga, tinulugan pa. Tinulugan pa. Ha? Ah, walang nangyari, ha, for, uh, for the last three years sa kaso. Kaya ta- talaga dapat ha, balikan talaga ito, itong kasong to.
Sir, uh, may mga sinasabi din po si Senator Bato de la Rosa.
<laughs> Sandali, ano ba yan? Ang dami nangyayari sa atin ngayon, ha? Sandali, sandali. Ito naman na lobat itong kwan natin, speaker. Hirap talaga dito tayo sa Zamboanga. Pero sige lang, sige lang. Malapit na rin tayo bumalik sa B A T office natin sa Manila. Ah, sige lang, sige lang. At uh, nag-aalkansya na tayo para maka-hire ng marami, ng marami pang staff na uh, walang ginawa kundi tutulungan lang ako tuwing nagla-live ako. Mag-handle lang yung technical side kasi magaling na, mas magaling yung mga researchers ko. Pero sa technical, mahina sila. Okay, at uh, wala yung kasama ko talaga mag uh, tutulong sa akin. Okay, okay na ba to? Sige.
Ilabas daw po yung S A L N ni V P uh, Sara Duterte.
Hindi, ano natin, ang gagawin natin dyan sa S A L N issue, hindi lang isa yan, lahat yan eh. Eh, i-redact lang natin yung dapat i-redact dahil sa data privacy. Tapos, uh, siyempre, hihingi tayo sa lahat ng requesting parties, undertaking, na hindi gagamitin ito sa, sa paraan na hindi makakabuti sa bayan. Kasi baka mamaya maging political noise lang yan at maging poison lang. Eh baka naman dapat pag-isipan natin ulit yan. Kaya, with ano kasi, information is power, di ba? Pero with great power comes great responsibility. Dapat responsible tayo sa information na nakukuha natin.
Sir, sinabi niyo na po ito, pero ano pong assurance yung makukuha po?
Fan pala niya si Spider-Man.
Nakukuha yan, hindi tatagal ang panahon. Uh, inaayos ko lang talaga, uh, pinag-iisipan lang at uh, pag-uusapan pa ng kaunti pa yung mga patakaran na gagawin natin sa pagre-release ng information.
Ah, sir? Sir, uh, kayo po ay uh, from a family of politicians.
Mm.
Yung mga anak niyo po ay nakapwesto din po sa gobyerno.
Mm. Mm.
Paano naman daw po, sir, kung yung mga anak niyo po or part of the family, friends, kaalyado ay masangkot po sa mga isyu po ng katiwalian? Paano niyo po ito haharapin?
Yung, yung mga anak ko, pinalaki namin yan ng asawa ko eh, no, na maayos na tao. At alam nila na pag ang tatay nila ay nagtatrabaho, nagtatrabaho talaga. They know about it. Kaya ako, hindi ako natatakot na meron silang gagawin na masama kasi uh, I think that we raised them very well. Pero just the same, pagka merong problema, di sabihin lang at haharapin natin ang mga problema niya.
Secretary, maingay pa rin po yung mga critics sa pagkaka-appoint sa inyo. Do you have a message for them?
Eh, ganun talaga eh. Kasi they operate in a political sphere. Ako, I operate uh, in a legal sphere. So, Ito para sa taong bayan to. So let's all work for the country. Kahit, kahit ano ba ang political leanings mo, let's work for the country.
Sir, yung sa Pharmally ba, yung pong
Okay. Uh, sabi ni Defrin Kagor, Kagori, ha? Since you're getting more famous now, but perhaps big industries might think about placing ads on your show, blogs, eh. Uh, sabi niya, ha? Uh, siyempre, makakatulong sa atin yan kung mayroon mga kwan. Pero problema lang, yung mga marami na nag, <coughs> excuse me, nag, <coughs> nagbigay feedback sa akin na uh, ayaw nila magpa-ad sa akin kasi independent ako. Gusto nila magpa-ad sa akin pero may strings attached. Huwag mo naman banatan si Duterte. Huwag mo naman banatan si President Bongbong Marcos. Huwag mo naman banatan si si Speaker Romualdez. Meron strings attached eh. So, uh, hindi talaga <laughs> hindi talaga pwede ilagyan ng ads sa isang vlogger na binabanatan ng lahat, pati oposisyon. <laughs> Ah, so wala tayo, wala tayo dyan. Hindi natin kaya yan. Sige, tanggap na natin yan. Sige, tuloy, tuloy. Sayang, no? Maganda sana, makaka-hire na ako ng maraming staff. Pero sige lang, ganyan ang buhay. There's a price for loving Inang Bayan.
yung pong think yung kaso pwedeng mag-extend up to the former president?
Hindi ko pa alam eh. Uh, actually, hindi ko sinundan masyado yan, yung hearings na yan. Pero of course, kapag uusapan yan, sa ibang mga sa ibang mga kuro, sa ibang mga uh, forum na, na nakasama ako, siyempre, we, we are aware of what happened in, in so many ways. Ang responsibility niyan will always depend on the evidence. Lagi evidence yan.
Pero pwedeng mag-extend sa mas mataas pong posisyon.
Siyempre,
Kasi ang problema, hindi na nga natin alam kung saan na yung si Christopher Lloyd Lao eh. Kasi pwede, pwede yun ilaglag si Bong Go at si President Duterte. Dapat nakakulong na yun. Mas safe pa siguro yun sa kulungan. Yan lang, nakalabas yun kasi plunder, anti-graft case lang nga ang uh, binanatan doon. Kung plunder yun or technical malversation na, na non-bailable at ganoon rin kay Bong Go na non-bailable, eh kulong na yan. Automatic kulong na yan. Ha? Kuwan na kaagad yan. Sa oblo ka na muna mag, mag uh, uh, habang nililitis ang kaso mo, nasa munti ka na. Pero hindi, dahil uh, yung nga ang dahilan, kaya hindi pinailan ng plunder. Para, hindi natin alam kung nandito pa ba si yung bata nila si Christopher Lloyd Lauro, umalis na ng bansa. Tumakas na papuntang China. Chinese rin yun.
Siyempre, siyempre, uh, ano yan eh. So, hanggang saan nga tayo abutin ang ebidensya, doon tayo tuturo.
Sir, dun sa flood control, since wala pang napafile na case, so motu proprio po yung gagawin doon sa flood control projects.
Hindi, yun nga. Um,
So yun nga, yung sabi niya na i-review nila at kung saan mapunta yung ebidensya, sana uh, gawa kayo ng paraan para i-convince ito si Christopher Lloyd Lao na hawak na yung D B M uh, Procurement Office na parang imbudo. Imbudo lahat ng katiwalian, lahat ng hinahawakan niya kontrata, may katiwalian. Parang ito ang taga, taga-nakaw ng pera sa mga Duterte. Kung buhay pa yan o hindi pa yan nakatakas, habulin nyo yan at gawin nyo state witness. Ha? Laban kay Bong Go at kay Duterte. O baka kumita pa dyan si Sara Duterte, o si Pulong, o si Baste. Ha? I-secure nyo na yan si Christopher Lloyd Lao. So yun, at least uh, uh, yun ang magandang update dito. Bago, ha? Bago sa mga ano, anunsyo ni ni uh, Boying Remulla na itong pag pag uh, pag-review, uh, pagkalkal ulit at uh, siguro i-amend yung charges. Isama na si Bong Go, isama na si Michael Yang at isama na si Duterte kung nag-turn state witness si Christopher Lloyd Lao. Ha? Na dinala nila dito sa Manila para magnakaw kasi gamit na nila ito sa Davao sa pagnanakaw rin nung mayor si Duterte doon. So, yun ang tinata- itong tinatawag nila boy genius daw. So, so yan na, yan na ang uh, update sa Pharmally issue. Pero pakinggan pa rin natin yung iba pang anunsyo niya, ha? Kung ano pa ang uh, ang gagawin niya. Lalo na dito sa sa uh, flood control project scandal na nagsimula rin sa Duterte administration. Ang daming katiwalian nagsimula sa Duterte administration.
kahapon nag-meeting kami ng, ano, ng, for the last time, yung mga D O J people, mga U S E C, A S E C, the Prosecutor General. Pinag-usapan namin yan. At kaya yung game plan ay nandun na. Kasi uh, ang, ang, ang talagang gusto natin gawin, uulitin ko, kompleto ang ebidensya, pag final, ready for trial, at hihingi tayo, kanina pinag-usapan namin ni Senior Associate Justice Leonen, na continuous trial talaga para wala nang delaying tactics na pwedeng umiral na matulog ng matagal itong mga kasong to. Kailangan dito tuloy-tuloy ang daloy ng kaso.
So sir, yung mga nasimulan niyo na dito, dadalhin na lang sa Ombudsman?
Ganon. Uh, nasimulan na dito, pero yung iba kasi niyan, Pag kagaya niyan, assistant district engineer, district engineer, saklaw pa yan ng, ng, sa memorandum of agreement, saklaw pa yan ng D O J, eh, kung tutuusin. Kaya lang, pag yung mga John Doe na identify na mas mataas, salary grade twenty-seven and above, Sandiganbayan yan. Pero, uh, given the powers of the Ombudsman, we can always ask special teams to prosecute pag kinakailangan.
Sec, sec, uh, na- you mentioned it already na aside from prosecutorial powers, the Ombudsman is also, uh, kailangan din niya maggawa ng recommendation for efficient service.
Ano, ano yan?
May, may idea
Example ko sa inyo dyan, public utilities, regulatory capture. Eh, ngayon pa lang, sasabihin na natin, yung mga telco. Iayos nila yung kanilang sistema para pwede natin mahuli lahat ng gumagawa at nag, nag, uh, nag, ano, nag, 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 bumibili, nakikihalahok sa child pornography. Eh, ano yan eh? Telco lang kasi ayaw nila ilabas ang standard ng I P v six sa kanila mga, sa kanila mga sistema. I P v six means every instrument used sa lahat ng, sa lahat ng krimen, sa child pornography at sa sexual exploitation o sa uh, o sa cases, kinakailangan talaga itaasan nila yung, yung ano, yung, yung, yung batayan na para anong instrumento mahahabol natin. Hindi pwede yung gano'n na lang, tipid sila sila ng tipid, ang tao naman ang nahihirapan. At yung mga, yung mga accountability ng mga, ng mga regulatory agencies, sisikipan din natin para naman maging maayos ang buhay ng, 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 ng mga Pilipino.
Sir, sa flood control, may timeline po ba yung Ombudsman kung kailan makapag-file sa Sandigan?
Um, ang timeline niya, syempre, on the evidence pa rin eh. Pero marami na naman kami nakukuha na evidence. Si, talagang sisikapin lang namin na maiano, mabuo ng husto. Kasi nga ayaw namin na kami maging cause ng delay. So, ang timeline niya will, will depend on that. Pero malamang yan, within the next few weeks, pag nag-file kami, ready kami for trial. So, P I na lang yan, preliminary investigation na lang. Pero tuloy-tuloy yan.
Okay, medyo technical na sila sa mga mga plano-plano pa lang man. Ang mahalaga lang sa atin, yun, siyempre, yung tulad ng sinabi niya, uh, mas paigtingin yung uh, yung uh, lab, uh, mas coordinated ang action ng D O J, ng Ombudsman, at uh, ng I C I. At uh, also, uh, hahabulin na, babalikan niya itong kaso ni Sara Duterte, yung sa confidential funds, and also uh, I-review rin niya itong kaso ng Pharmally scam. Yan ang mahalaga. Ha? At babantayin natin yan. Basta lahat ng kaso na pinatulog lang ni Samuel Martires, wag lang na-dismiss. Buti nga, hindi na-dismiss itong kaso eh. Yung kaso ni Sara Duterte sa confidential funds, pinatulog lang. Yung kaso as, as uh, recommended for filing na sana ng kaso yan ng, uh, ng House, uh, House uh, Committee on Public Order and Public Accountability. Ah? Uh, and also uh, yung Blue Ribbon Committee ng House. And also yung iba pang mga kaso. So at least uh, uh, they, they can be reviewed at uh, they can take action on them. Kasi uh, parang six years o seven years ni Martires, patay na patay ang ombudsman. Kaya lumakas ng loob, loob ng lahat ng mga magnanakaw na parang wala ng batas sa bansa. Kaya nauwi tayo sa ganitong sitwasyon ngayon. Hopefully, Boying Remulla can reverse that. Okay? Uh, so, starting with the Sara Duterte issue and also the Pharmally scam and other issues. So, sige. Alam ko yung iba sa inyo dito sa Pilipinas ay magla-lunch na. So, happy lunch to us all. And doon sa abroad, good morning, good evening, good afternoon, and happy midnight viewing to all. Mucho y más gracias a todos, and uh, I'll be seeing you in my next vlog.